Hello mga ka-idol, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po ay nandiri sa may gubat at nagkukupra ako mga ka-idol. Nagkukupra ako ng niyog mga ka-idol. Ito, kailangan ko maluto ito ngayong araw kasi umuulan kaya hindi na pwede bilad sa araw. Kaya niluluto ko na dito sa may dangkahan mga ka-idol. Mausok na. Hindi pa tapos pagbaliktad. Ngayon ay ating takpan na ito mga ka-idol para maluto talaga siya. Takpan natin ang dahon ng saging. Ayan. Ito na akong kape din sa may gilid. Yung saging na piniprito ng aking misis. Ayun, oh, marami. Dito po ako ngayon sa aming bukid. Kahapon ko pa ito inaano yung mga niyog, yung biyak. Kain muna tayo ng saging. Ay, ito na yung agahan ko ngayon. Mga kaidol, oh, ito yung ginagawa kong panggatong. Bibiyakin muna natin ito para madali. Uy, madali mga apoy. Parang sinisipon ako mga ka-idol. Hirap pala mag kupra. Ayun ay, babalik tayo na naman natin. Mga sunog na oh. Sunog na yung iba. Malakas kasi yung apoy.
Magsibak ng kahoy, umigib ng tubig. Lagyan na naman natin, dagdagan natin. Marami pa kasi akong lulutuin ngayon mga kaidol. Tiyaga-tiyaga lang muna. Yung takpan ko na naman ang dahon. Ito na mga kaidol ang naluto namin kupras. Luto na, pwede natin ibenta to. Mabuti na lang to, pangbili ng mga ulam. Bili ng ulam at bigas. Ngayon mga kaidol, ilagay na namin sa sako ang aming kupras. Para magkaroon tayo ng pambili ng ating pangangailangan sa araw-araw. Mga ulam, pagkain, at kung ano pa. Thank you for watching mga kaidol.